Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Andito ko ngayon sa Osmeña Park, guys. Di sana ako dadaan dito pero nakita ko na maganda dito mag-chill. Kasi nga malamig ang hangin. Maganda ang simoy ng hangin dito sa loob dahil nga daming mga puno ng kahoy sa paligid. At siyempre, kaya nga ito napili nating lugar na pupuntahan dahil nga para magkaroon tayo ng maganda at maayos na kwentuhan. <laughs> Today is Saturday. It is a very nice day. And of course, nandito ako ngayon sa Osmeña Park nga para magkwentuhan tayo, guys, dahil sa mga pangyayari ng mga panahon ngayon. So I'm planning to go Manila this next month. Balak akong mag-attend ng seminar ng martial art doon sa Baras, Rizal. At di pa kumpirmado dahil nga di ko pa na-contact yung aking source. Dahil nga actually martial art ano yun eh, martial art seminar, maaaring may exhibition, performance, o baka gusto nilang mag-perform ako ng aking skills. Eh, wala naman akong uniforme. <laughs> Wala akong <laughs> uniforme. Kaya nga kung makikita nyo guys, naka ano lang ako, naka shorts or either naka jogging pants na yung nabili ko lang dito sa ano, tabi-tabi. Yung maganda-gandang jogging pants ko dun, yung hindi ko malaman kung Adidas yun o Nike. Nabili ko pa yun sa bago yun, hindi yun okay. Pero ano siya, yung class A lang. Ay, luma na rin pala yun kasi last 2 years ago na yun. <laughs> 2 taon ako dito sa Davao City, guys. So, luma na yun. So, ganun guys, wala akong pang ano talaga, proper na pang martial art na uniforme. Ay, kung makababa ako Maynila, makabili ako doon sa Quiapo, marami yun. Sa tahian ng mga martial art, madami doon eh. Kasi marami ang martial art sa Manila. Dito sa Davao, meron sa mga mall, kaya lang sobrang mahal. Wala ditong katulad sa Manila na mayroon talagang tahian na pwede mong puntahan agad at mayroon sila nag-display, pwede mong bilhin. So wala rito. By set dito, by set. At saka karamihan dito ng uniforme taekwondo. May nakatatak na taekwondo. Eh, hindi naman ako taekwondo. So, I am a Sikaran member. So, ang Sikaran pala ngayon guys, ay tatlong grupo na. Yung World Sikaran Brotherhood of the Philippines, Global Sikaran Federation, at saka United Sikaran Alliance. So, yun ang pangatlong ano, Sikaran. So, hindi ko pa na-confirm sa headquarters. So, kung konektado sa bawat isa. So, basta ang original na Sikaran guys, Baras, Rizal.
Pag sinabi mo Sikaran, para si Rizal yan. Pag sinabi mo namang Arnis, buong Pilipinas ang original niyan. Maraming mga master ng Arnis. Pero dito sa buong Pilipinas, o sa Pilipinas, nagmula ang Arnis na pinopromote ni Bruce Lee during his time. Nandun niya sa Enter the Dragon, ng mga palabas niya. Talagang mahaba ang kanyang ano doon, fighting routine na ginamit ni Bruce Lee ang dalawang arnis. So sumikat ang arnis dahil nga pinopromote ni Bruce Lee that is a Filipino martial art originated here in the Philippines. Kasi maraming master ng arnis, guys. May master mula sa Luzon, Visayas, at Mindanao, at sa iba-ibang parte ng mga kapuluan. So, yan ang ating armas nung araw ng panahon na ng mga Espanyol. So, hindi na tayo magkwento tungkol doon dahil di na wala na tayo sa history. O kung hindi naman tayo nagkwento tungkol sa history ng ating bansa, kundi nagkwento lang ako dito sa aking channel. So, yun guys. Kinuwento ko lang sa inyo. I'm planning to go in Manila to attend Sikaran seminar sa Manila. Siguro mga middle of October, ganyan. Or mga second week, mga ganyan. Hindi ko pa sigurado kasi wala akong budget. Kapos ako sa financial kasi nga wala akong trabaho. So, di nga ako makapunta doon sa kamag-anak ko na namayapa na at ako na lang nanalangin sa kanya. So yun lang guys, wala naman akong may kwentong iba, kundi yun lang. At ako'y uwi na dahil kukunin ko pa yung aking laundry. So yun lang vlog ko sa ito. Nanasiyan kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Yes!